Baka madisgrasya kayo niyan! Saan ba yan? Sige, alalay ko sa likod! Ayan, may nakuha tayong booking, oh. So, pick up location, 88 Residence Florentino Street. Saan lang naman, sir? Pick up? Kay Mids po. Papunta po kay Lane Tejano. Yung payment, ma'am, doon na po. Okay, sige po. Sige po. Sige po, sige po.
That's good.
Nako! Grabe ka, kuya! <laughs> Makakadisgrasya yan, ginagawa mo. <laughs> Ano? <laughs> Hanip! Kakaiba ka. Tapos Commonwealth pa. Oh. So, ito, gabayan na natin to. Oh, maka ano na ng Commonwealth. Hanip. <laughs> Kalahin mo may ganun yan. Oh, <laughs> mahuhuli yan. <laughs> Ako, baka madisgrasya kayo, tol. <laughs> Ang laki niyan. Ha? Baka madisgrasya kayo niyan. Saan ba yan? Sige, alalay ko sa likod.
Pagsakay ko pa lang sa'yo eh, nanganib na ang buhay ko eh. Safe na safe.
Hindi. <laughs> Oh, alalay lang sa likod ko. Oh?
Maswerte ka kung di ka hulihin ng AMDA rito. Malas mo pag nahuli. Eh, Commonwealth. <laughs> Tapos mag-Commonwealth pa. Matindi. <laughs> Ayan, ha. So, magkano pala sila, Diliman. Ay, ingat, ingat. <laughs> Yeah, tigay, yeah, ingat. <laughs> Ano nakain mo? Sir, saan ito yung ano, Block 8?
Tindakan lang yan eh.
At
Ito
Lot 20, Lot 29?
Talikuran. Lot ano?
29.
Ano ba kami dati? Ano kami dati? Two, sa likod.
Kita. Hey!
Wala. Okay.
Sa likod niyan.
Ito, ito, ito.
Bandang gitna.
Okay, sige po. Ito pa. 165 po lahat. Kasama to. Ito lang po. 40. Thank you. Thank you.